Ano masasabi mo kay Kuya Rab mo?
Salamat kay Kuya Rab.
Bakit? Bakit ka nagpapasalamat?
Kasi pogi siya eh. <laughs>
<laughs> Kita.
Ay, hindi naman. Joke, joke naman.
Dami bang tulong na nangyari sa para sa iyo?
Um,
Oh, at di lang din si kay Kuya Rab mo, hindi lang Team Kalingap ano, pati mga sponsors mo, mga viewers mo ay talagang tumulong para sa iyo ano na mabago ka at maging ano siya, maging okay na. Ano Rhiena? At saksi kami sa pagbabago ni Rhiena at yung mga natatanggap mo Rhiena para sa iyo yun.
Pero,
Basta sa April nine, wait mo, darating yon.
eh, oh.
Mm.
Ha? <laughs>
May bagong ano, alam mo Kuya Vincent,
Ah, ano yun, Kuya Ruben?
si, ilan ang beneficiary ni Kalingap Rab?
Madami yan.
Dami.
Yan.
Ilan bahay ng bawat isa?
Madami na rin.
Is, pero, bawat gaya din sa akin, isa lang.
Ba oo. Oo.
Siya lang pinakauna. May dalawang bahay na siya.
Ay, oo nga pala, grabe.
Pambihira.
Grabe, solid.
Grabe.
So, ayan, by the way, ako din yung naghahanap ng
Grabe, ano?
dan.
iwan mo. Pero sino? Sino yung mga naiisip mong pwede mo maging kapitbahay? Hindi mo alam? Ayaw mo may kapitbahay? Ay, pambihira yan.
<laughs>
<laughs> Hmm.
Paano, kapitbahay tayo o kapitbahay niya o kapitbahay?
Mm.
Ah, sinong gusto mo sa amin maging kapitbahay?
Tatlo.
Ay, ako lang
Kay
Oh, di ba?
talaga.
Kuya Vincent.
Sorry guys, talaga ako talaga yung kapitbahay.
<laughs>
Kasi kuya niyo ako eh.
Ay, uuwi na tayo, Kuya Joms?
Tara na, uwi na tayo.
Uuwi na sila. Eh, bye-bye.
Ay.
Bye-bye.
<laughs>
<laughs> Akala ko.